So ito, nakuha na natin. Ito yung unang-una kong mission ngayon dito sa Daet Camarines Norte, yung makuha itong. O, paano, babalik na tayo sa susunod. Hanapin mo na lang, ano? Hindi, hindi naman yun mawawala mga kababayan.
Huwag na kaya.
Meron talaga minsan mga bagay na hindi mo naman hinihiling pero kusa na lang dumarating. At meron din naman minsan hiniling mo pero hindi dumating. Kagaya na lamang na nangyari sa mga kasamahan natin ngayon. Good morning sa lahat ng mga manonood natin. Sobrang ganda ng panahon ngayon. Nakita nyo naman po sobrang init. At nagpapasalamat muna po ang Team Marcos sa patuloy na pagsuporta ninyong lahat, sa pagsubaybay ninyo sa mga vlogs namin. Ngayong araw ay uh, may, may importante kami lahat na asikasuhin. May kanya-kanya kami lakad ngayong araw, pero magkakasama kami sa, sa biyahe ngayong araw. Pero pagdating namin sa location, may kanya-kanya kami. Mamaya malaman nyo kung ano yung uh, lalakaran natin ngayong araw na importante. At kaninang umaga nagpunta kami kay Nanay Nonay. Siguro by tomorrow ko na lang po i-upload. Uh, binisita namin siya kasi marami na rin na kami sa kanya. At syempre kailangan nating suportahan si Nanay Nonay. Ngayon, andito din si na Commander nagba-vlog dito. Ayan, nakita niyo si Buboy tsaka si Commander. Syempre yung cameraman natin si Rans. At samahan nyo kami sa biyahe namin ngayong araw. Nakasakay na kami. Ay, hindi pa pala, ako lang pala. <laughs> Akala ko kami na lahat nakasakay, hindi pala ako lang. At nag-prepare uh, pa sina, ano, sina Rans dyan sa likod. Inaayos sila yung mga gamit namin para magkasya kami. Bago tayo tuluyan na umalis habang sila eh nandun, ewan ko kung ano pang kinukuha nilang mga <laughs> gamit-gamit po doon mga kababayan sa loob ng bahay. Siyempre, mag-check muna tayo ng schedule natin dito kung wala na ba tayo nakaligtaan. Kasi kaninang umaga, maagang maaga kami nagpunta kay Nanay Nonay, kasama yung schedule ngayon. Check ko muna yung schedule natin para wala tayong makaligtaan. Notepad, okay. Uh, kay Nanay Nonay, umaga. Okay, wala naman palang iba ngayon. Wala pala tayong ibang schedule ngayon. Kay Nanay Nonay lang. Tapos, uh, ito, itong mga lakad namin ngayon. So, clear yung schedule natin ngayon. Pupunta muna tayo ng Daet Camarines Norte. Kaya tara, labas na natin ito sa sasakyan at baka... At ito yung pagkakamali namin ngayong araw na hindi namin naisama sa listahan ang kaarawan ng anak ni Ate Alpha, na ito pala'y nakalista sa cellphone ng isa nating kasama. Ready na kayo? Let's bolt in!
Every time I see
<laughs> Naging, naging voltes pa. <laughs>
you're the reason for my smile. You make everything worthwhile. Everything feels right. You're my shining star, my guiding light. You make me feel like I'm brand new. This love.
Alright, andito muna. Ay, may nalaglag. Ano yun? Andito kami ngayon sa kainan sa Kambingan at kakain muna kami. At gutom na talaga. Sabi ko nga mag-stop over muna kami dito at mananghalian muna kami kasi tanghali na din naman.
Nasaan na sila? Andiyan pala. Nasama ko din yung nanay ko kasi ano siya, magpapacheck up siya ngayon. Kasi alam niyo naman yung nangyari sa kanya. Kailangan ng follow up. Kailangan natin pa-follow up. Kaya yan yung una nating mission ngayong araw. Ipa-check up yung nanay ko. At mamaya sabihin ko din kung ano yung mission naman ni Rans, ni Buboy, ni na Commander at ako. May kanya-kanya kami. Tara, kain tayo. Tingin tayo ng pagkain ko na meron. Ang sarap ng mga ulam mo.
Ito paksiw ni
Grabe. May kambing dito. Ayan, may kambing.
Ito po yung mga kambing.
Iba-ibang luto ng kambing.
Oh. Anim.
Gulay, syempre gulay tayo. Dali natin tong ano. O, yung kanin mo ran sa iwan. Dito tayo sa mahaba-habang lamesa.
Mahaba.
Yan, para kasya tayo lahat.
Mahaba yung higaan.
Mahaba. Parang katre na yata to, Rans, ah. <laughs> Parang katre. Kahaba. Ay, sarap oh. Grabe.
Sarap.
Paksiw.
Paksiw. Ito yung favorite ko, paksiw.
Uy, talong. Sarap.
Walang isang kanin ba na?
Ha?
Walang isang kanin?
Isang kanin? Oo nga. Diyan yung kanin mo, mama, kanina.
Wala pa.
Ay, wala pa. Kulang pa pala ng isa. Inumin. Anong inumin natin?
Yan na, nagkakarga na si Buboy.
Dami, oh. Daming kanin.
Oh, ang dami naman.
O, yamot, para ma-extra.
Kanin po kayo.
Hayaan mo na po yan, para ma-extra.
Ay, lima.
Okay lang, okay lang.
Ay, extra na lang po.
Hayaan mo kung sinong gusto ng ano pa eh di.
Kanin.
Tapos ano, ampalaya. Sarap yun, ampalaya.
May ampalaya?
Yun oh, sabaw, oh, init oh. Usok-usok pa.
Anong, anong sabaw po yan?
Bulalo po. Bulalo, ay bawal kay mama yan.
Ah, makakatikim tayo ng bulalo. Puro dahon-dahon kasi yung ulam namin.
Sa akin na lang yung isa pang sabaw ni mama, sa akin na lang. Opo, ampalaya. Sarap nito.
Yan, makakatikim sa wakas ang bulalo. Kahit sabaw lang.
Kain tayo, kain.
Ama, marami pong salamat sa lahat ng pagkain na ito na nasa aming hapagkainan na sana ito ay inyong basbasan at magsilbi namin lakas ngayong araw.
Tara na, tapos na kaming kumain. Papunta na din kami doon sa pupuntahan namin kung ano yung dapat na gagawin talaga namin ngayong araw. At thanks kay God, sobrang busog. Salamat sa blessing. Sakay na kami ng sasakyan. Nasaan na sila?
Dusty roads, tractors hum while the barn owl flies.
Stop over muna po kami dito sa PhilHealth. Ayan, makita nyo may PhilHealth dito kasi andun po sina Buboy tsaka si Commander. May aasikasuhin sila. Ito yung naman yung mission ni Buboy ngayong araw para doon sa uh, kanyang I Ds. Ayan, panoorin nyo na lang sa vlog ni Commander kung ano yung uh, mga gagawin nilang la- uh, para sa lakad ngayon ni Buboy. Siyempre, ina-assist siya ni Commander kasi alam niyo naman din na Uh, hindi alam ni Buboy yung mga ganito pag-aasikaso kaya sinasamahan siya ni Commander. Para ito sa ano siguro sa magiging uh, service ni Buboy. Ayan. Panoorin niyo na lang sa vlog niya kung ano yung mga ano dito, kung yung ano yung mga nangyari sa paglalakad nila. At syempre kami naman, mamaya sabihin ko naman kung ano yung para sa lakad naman namin.
Uy daw.
Nandito naman na kami ngayon sa sentro po ng Daet, Camarines Norte. At andito kami ngayon sa, wala pala, hindi pala kita. Ito pala sa kabila, ayan may video dito. Kasi si Rans po ay mag-open ng account dahil makakatanggap siya ng milyon.
Million views.
<laughs> Milyon. Saan galing yung milyon mo, Rans?
Sa views.
Ah, sa views.
Galing sa mga viewers.
Ah, galing sa viewers. Mamaya baka maniwala, hanapan ka nga ng milyon. <laughs> Oh, magpapa-open si Rans ng ano ng bank kasi kailangan niya sa YouTube niya, kailangan eh may pagpapasukan din yung ano yung munting suporta ninyo para sa kanya.
Di ba maniwala?
Kaya sasama naman namin siya dito sa B D O Camarines Norte. Ayan, papasok na tayo sa loob. Tara. Ay, thank you Lord.
At ito yung isa sa hiniling ni Rans na sana maging maayos itong kanyang lakad ngayon, ngunit ito ang nangyari.
So ayun mga kababayan, galing na kami sa loob ni Rans ng B D O. Kaso nga lang kulang yung ano niya, hindi niya mahanap yung ano yun,
Yung email ng monetization.
monetization letter, hindi niya mahanap. So ano muna, hanapin muna namin kasi nagtatagal kami doon sa loob, may mga iba pa ring lakad. Eh, hanapin muna ni Rans at pwede namang pumunta ulit dito kapag nahanap na yun. Yung kasi yung kailangan para magkaroon siya ng account dito sa B D O niya. O paano, babalik na tayo susunod.
Balik na lang sunod. Pwede naman.
Hanapin mo na lang ano, hindi, hindi naman yun mawawala mga kababayan kasi napadala na siya ng AdSense, hindi naman siya mamomonetize. Ay, hindi siya mapapadala ng AdSense kung hindi siya monetize. Okay, so hindi ko lang alam kung nasan sina Commander tsaka si Buboy. Nagpa-print yung dalawa. Ha? Hindi nasagot. Maganda pati po yung panahon, o mainit. Tara, pasok na lang tayo dito. Antayin na lang natin sa loob ng sasakyan. Ah, nagpa-print yung dalawa ni Buboy. Siguro yun po yung ano, yung birth certificate ni Buboy kasi yun yung kailangan niya naman para makakuha siya ng PhilHealth I D kasi yun yung magiging valid I D niya. Wala kasi si Buboy valid I D kahit isa po. Kaya yun na lang yung choice na mabilis-bilis makuha, PhilHealth I D. Kaya antayin na lang po natin. At si Mama naman, iniwan muna namin dun sa hospital kung saan siya nagpapa-check up. At yung sa akin naman, mamaya ko sabihin kung ano naman yung lakad ko dito. Okay. Lalabas muna tayo kasi maalala ko meron nga pala tayong kailangan kunin sa L B C. Ito yung isa kong kailangan gawin ngayon. Yung sa L B C kasi nakakuha tayo ng refund nung hospital si Mama. Eh, sayang din naman yun. Uh, pin- pinasuyo ko doon sa papa ni Commander, eh cheque yun. Dito sa L B C kukunin. Pandagdag din po natin ito sa pang-charity natin. Sayang din naman po.
So ito, nakuha na natin. Ito yung unang-una kong mission ngayon dito sa Daet Camarines Norte, yung makuha itong L B C na ito. Ito nagkakahalaga din ng nine thousand pesos kasi yung nabayaran po namin dun sa hospital ay nasa halos eighty yata yon ng wala pang two days. So ang laki talaga. Pero at least may na-refund tayo kasi inasikaso ko yung PhilHealth ng mama ko noon. Ah, uh, yung sa awa ng Diyos, naka, nakales naman. Malaking tulong din to. Bye. Ito na ang uh, ano ko, YouTube creator ano studio.
Yan yan.
<laughs> Ano tawag doon? Ano ngayon? Silver button. Ito, silver button. Di ano yan? Ah, uh, check yan. Papalitan natin mamaya. At baka mapanis pa ito. Napapanis yata yan.
Mm.
Yung check ano, hindi ba?
Ate tayo dito, ano?
O, hatiin natin yan. Yung check, hatiin natin.
Mm.
Sa akin yung ano, bandang may pirma, sa'yo dun sa may wala. Tara, punta na rin tayo. Saan tayo ngayon? Ah, dyan tayo sa una-unahan. Grabe ang tricycle po. Isa po yata ang Daet sa may pinakamaraming tricycle. Ang pinakang marami yata sa buong Pilipinas ay doon kina Commander.
Mm.
Ewan ko lang kung hanggang ngayon. Kasi matagal na yun yung napasama sila sa Guinness World Record, di ba?
Oo. twenty sixteen yun.
Na may ah, twenty sixteen pala na nakasama ang Isabela sa ano, Kawayan Isabela sa may pinakamaraming tricycle.
Oo.
Pero dito sa Daet, sa tingin ko talaga, ito, marami din talagang tricycle dito kasi nung college ako nag-aaral dito, halos puro tricycle lang talaga yung karamihan dito. Medyo konti pa lang noon ng may mga four wheels na dumadaan dito, karamihan eh ano, tricycle talaga. Ayan oh. Kita nyo naman, puro tricycle talaga halos. Ano Rans, stress ka na?
Stress na konti.
<laughs> Ano, di, hindi mo talaga mahanap?
Hindi ko makita.
Hanggang ngayon, eh, tin, sinubukan mo na isa-isahin yung email mo, hindi pa?
Hindi. Inano ko na, baka na, hindi ko alam kung may na-delete ako ano.
Hindi ka naman yata nagdi-delete ng mga message.
Nung nakaraan parang nag-delete ako pero hindi ko sure kung alin yung mga ano.
Yung cellphone ko.
Wala, hindi yan, nandyan lang yan, isa-isahin mo lang. Subukan mo sa may pinakambaba kung kailan ka nag-YouTube.
Mm.
Nandun nga.
O yung possible na nag-upload ka, tapos yun, isa-isahin mo yung mga messages sa'yo ni YouTube, makikita mo yan dyan. Pero hindi mo na try kung papaano mag-request ulit ng letter.
Manonood pa ako sa YouTube.
Ah, kasali ka nga pala sa ano na <laughs> sa YouTube University.
YouTube University.
Mahanap mo yan, tapos pag nahanap mo, di pwede ka naman magmotor papunta dito. O kaya pag papunta tayo ng Daet, di tsaka mo ulit asikasuhin.
At heto na nga, patungo na po tayo dito sa pinakang mission ko ngayong araw kung bakit ako sumama dito sa kanila.
At dito na nga tayo mga mahal kong manonood, mga mahal kong kababayan. Dito tayo ngayon sa Honda ng Daet Camarines Norte dahil ito yung pinakang main reason kung bakit nandito po din ako ngayon sa Daet talaga. Kasi Ayun, yung service namin na ano, yung service namin na motor na ginagamit namin sa mission ay wala na po yun kasi nabatak na yun kasi nga hindi na namin talaga hinulugan kasi ano lang siya, kumbaga one two five c c lang siya, hindi niya kami kaya ni Commander sa mga part na mission namin na paahon, medyo nahihirapan. Eh hulugan lang po yun. Kasi na-scam kami doon dati ng, ng ano, ng isang sponsor na sabi niya kumuha kami ng motor at siya daw yung sasagot kasi naawa siya sa service namin noon. At mag-down na daw muna ako at siya daw bahala. Ngayon nag-down naman ako, kami ni Commander. Kaso nga lang ngayon wala na, hindi na nagparamdam, biglang nagkasakit, ganito ganyan. So napilitan kaming hulugan na yon kahit na hindi naman talaga yun yung compatible para sa mga mission namin. Kaya yun, di na ako na, di ko na pinilit, pinabata ko na yun kahit na nasa eighty thousand na yung nahulog, pero eighty thousand pa din yung babayaran. Ang laki pa. Kaya sabi ko kumuha na lang tayo ng hulugan kahit hulugan, basta yung kaya tayong dalawa sa mga mission natin. So kaya nandito kami ngayon, magtitingin tayo ng unit. Tara po. Tara, pasok tayo. Ay, ganda ng ano. Ganda ng mga unit dito. Pwede na lang Hans. Laban yan sa ano, sa bundok. Laban sa bundok yan.
Pero bago pa man kami dito pumunta, alam ko na talaga kung ano yung nararapat para sa misyon namin.
Wala tong center stand, di ba? Kapag mga enduro may side stand. Grabe, ang ganda nito. Pero masyadong mataas ay or baka hindi nasasakay si Commander dito. <laughs> Pero ang ganda, solid. Sobrang ganda nito. Pero ano kasi ito, medyo mahal din. Pero kapag bundok, solo ka lang, maganda to. Pero kapag may angkas ka, uh, hindi ko lang alam kung prefer yan pag may angkas.
Pinangarap din dito yung puti. Puti sa
And
i-order ko.
i-order pa talaga. Ito sana yung gusto namin, yung Commander. Ano to, one sixty c c na kasi ito. Kaso nga lang wala yung white, yung white sana yung gusto niya.
Ay, magkaiba itong dalawa.
Anong pinagkaiba nito, sir? Ba't magkaiba ng emblem? Gold tsaka emblem lang.
Ay, ito sa C B S. Yan, C B S na po yan.
Ah, C B S. Ah, mas maganda to. Sayang wala yung puti. Pwede naman order na lang tayo dito para i-order nila sa iba. Tapos mag-aantay tayo kung kailan may dadating. Kaso nga lang wala talaga kami service na nagagamit. Kaya napansin nyo lagi kami naka four wheels kahit na parang hirap na yung four wheels dun sa lugar na pinupunta namin. Wala kaming choice na pipilitan kami kasi wala nga na kaming motor. May four days na yata kaming walang motor ni Commander. Eh, ang hirap, sobrang hirap talaga. Kaya sapalaran na lang tayo dito. Makipagsapalaran tayo na hulugan. Kaya yan, basta tiwala lang.
Okay, ngayon eh, ito, lalakad kami, papunta kami doon sa motor trade daw doon sa kabila kasi meron daw doon puti, pwede nating tingnan kung magugustuhan ni Commander kasi si Commander yung magdedesisyon dito. Kasi si Commander nang bahala sa ano niya na, sa hulog niyan. Buwan-buwan. <laughs> Ano?
Ako na nga bahala dun sa Birdman. Ayan na naman.
Ay, siya na palang bahala sa ano, sa gasolina kada araw. Okay, titingnan natin doon sa kabila kung ano, kung maganda kasi yun yung nakikita kong maganda ay kulay puti.
Nayang ko lang.
At dito nga hindi namin nagustuhan ni Commander kung ano yung pinakita sa amin, kaya't ito na ang mga sumunod na nangyari.
Um.
Okay, at uh, nanggaling kami sa S M, nagmerienda muna kami para makapagdesisyon tayo na mas maayos. Kasi mas maganda magdesisyon pag may laman yun tiyan, sabi nga. So final decision na talaga to. Uh, may pagsapalaran na tayo dito para may magamit kami ni Commander sa mga mission. Kasi sa mission din naman gagamitin, wala namang ibang paggagamitan, di ba? Yun lang, kung may mga emergency na personal, yun lang din naman. Pero ito, final decision na po talaga namin. Ganda niyan, Rans, ano? Kunin mo na.
Ito lang. <laughs> Ito pa lang yung kaya ko. <laughs>
<laughs> Yung print pa lang pala, ano? Kunin mo na ito, oh.
Ito pa lang yung kaya ko sa ngayon.
Yung print. <laughs>
Sa, saka na yung motor.
Unahin mo yung helmet. May helmet doon, tagna nine hundred lang, oh.
Meron pa ako dun yung galing sa inyo.
Ah, meron ka pa. <laughs> Okay, si na Rans, may, may service pa naman. Si Buboy, yung magkakaroon na. Kami lang yung wala, kaya final na talaga to. Final na talaga to? Final na talaga. <laughs> Final na yan, Commander?
Ah?
Final na talaga yan?
Huwag na kaya.
Ano kaya?
Ano?
Wag na. Sayang ano. Matagal-tagal nating hulugan, tatlong taon. Kaya yan, tiwala lang. Ito, ito na yung kukunin namin yung pambundok. Pang ano to, subok na to. Subok na to sa mga ano, lubak. Yan, kasi yung suspension niya dito sa likod, may, may ganito siya o kaya maganda. Pero ito, pauwi, si Rans na muna magdadrive. At kami naka four wheels, siya na muna ang bahalang magdrive niyan pauwi. Kaso nga lang, umuulan, buti may dala siyang kapote kanina. Oh, medyo ano lang, kaysa yung mga gantong ano, features hindi namin pa alam.
Ayan, ano yun, sir. Ah, remote sir, ano?
Yung sa remote niya.
So, two years warranty yung makina yun, sir. Kung sakali po nagka-problema yung makina, balik nyo lang dito, sir.
Okay.
Basta wala pong papagawa sa ibang ano po.
Sa ibang mekaniko.
Na mag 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 po yung warranty niya. Two years warranty naman.
Okay, sige, sige. Okay. So, papaturo tayo.
Ito na po, sir. Ah, dito na po sa sa remote muna, ano? Off ko lang yung sir, ito.
Maganda pa dito, dalawa yung remote, no? Yung N MAX, isa lang yun ay. So, mag, ano na tayo, mag-fill up na tayo. Marcos. Andres.
Yun. Okay na, sir. Saan ba yun? Okay na, okay na? Okay.
Pwede na bayad yung
Susi. <laughs> Ay, upo muna tayo. Habang nag-aantay, nandun sina Commander sa may unahan, nagkikwentuhan sila doon ni na Buboy ni na Rans. Ayun. Ah, ayun. <laughs> Sa, sa totoo lang, parang ayaw sana namin talaga. Ayaw din ni Commander kasi nga, alam niyo yung responsibilities kasi ito. Kasi wala talaga kaming choice, wala kaming magawa. Kasi nga, ito yung kailangan namin sa daily mission namin. Kasi lagi ko naman binabanggit po mga kababayan na hindi talaga lahat kaya ng four wheels yung mga pinupunta natin. Lalong-lalo na, sabi ko nga, ah, kapag magbabayan-bayan na kami, eh, paano kami makakasuot doon sa mga bara-barangay kung naka four wheels kami? Talagang hindi talaga pwede. Uh, tinatry namin na wag na lang kumuha at four wheels na lang at yan ang yung meron tayo, pero hindi talaga kaya. Kaya sabi namin, sa palaran na lang tayo dito. Basta ano na lang, kumbaga pagsika, pagsipagan palalo at ah, kung kinakailangan doble trabaho, doble trabaho, para na sa ganun ay magkaroon kami ng ipanghuhulog namin dito <laughs> buwan-buwan kasi responsibilities talaga to. Okay. At ano na lang, ah, tawag dito. Basta yun na yun. <laughs> Ano sino Commander, tingnan natin sa unahan. Ano boy? May napili ka na? Ha?
Maturo yan. Turo ka.
Ituro mo. Hala ka dyan, manuno ka dyan. <laughs>
Nagturo na.
Bahala ka dyan pag nanuno ka dyan. Ha? Ako napili. <laughs> Huwag ako, buboy, iba na lang.
Karamihan sa atin ay natatakot sumubok sa mga pagsubok natin sa buhay. Pero isa lang yung natutunan ko, basta't nananatili kang mabuting tao at wala kang nasasagasaan na iba at sasamahan mo ng sipag pa, ay huwag tayong matakot na sumubok kasi yung nasa taas na ang bahala na malampasan natin ang lahat ng ito.